Yan, magandang hapon guys. Magmerienda tayo ng ubi, kamunting kahoy. Yan o. Tsaka kape. Masarap yan, si Kuya Pugi nagluto niyan.
Masarap yan, basta sa Pugi.
Mm, masarap.
Pugi na, masarap pa.
Masarap ng
Malagkit po kuya no.
mm, malagkit ito.
Mm.
Galing sa kabundukan.
Kay albay abay kukuha ka.
Masarap din ano? Inihaw na kamuting kahoy.
Mm.
Kamuting dutong na moro.
Walang ano ito, walang chemical.
Walang chemical.
Kasi walang ano yan, walang abono.
Pure na pure. Mm.
Lang tinanim.
Ay ba man naman abo ni hat ta.
Dito sa kabundukan, di uso yung baso. Sino?
Hindi usong baso, ganyan ang baso namin, bulong.
Bulong. Dahon.
Dahon ng saging.
Mm.
Pero sa bayan baso.
Gustong gusto nila daw yung ganito, nakakaraming kape. Pag sa
Madali malala. Ano?
Mabi
Madaling lumamig no.
Mm.
Mabilis na mamig.
Sa baso
Maganda din yan sa ano, sa buho. Baso.
Mm.
Matagal lumamig sa buho ah.
Ay, matagal pala no.
Hmm.
Matagal.
ito pag ano ng
Matagal pero dito.
Sa buho, lalagyan mo pa ng bulong yun.
kanin.
Panandok po na eh.
Mm, ito ka.
Lagyan ng sabaw.
Mm.
Mm, lagyan ng sabaw yan.
Ano ito ng bunyog ito ah. Buko.
Ito naman po nakaraan kuya, nagluto kami nito, ube alaya. Nilagyan namin ng, ano yun te? Gatas, asukal.
Oh, ubing ano, alaya.
Ube halaya. Tapos nilagay namin sa ref, malamig.
Malagkit.
Mm.
Sarap. Kaya ito.
Masarap pa na hat ubi. Gawon kalamay.
Mm.
May tanim ka rin ko yan, yung ganyan kulay mo.
Ato ni alo nalaki na kaya.
Yan, nandito tayo sa bahay ni Kuya Pugi at
Ano kamuting
sabi ko nga po, yung may tapos may kahoy.
Ate Orasan. Oras pala.
oras sa kasi pugi.
Yung palabas, alay.
Yan, naghatid tayo ng munting tulong sa kanila.
Yung palabas. Ang bunga. Ay, yung
Grabe mga pangalan dito.
Ito po yung tinatirahan nila.
sarap yan.
Ay, sarap ah.
<laughs>
Pinakamasarap.
Sabi mo.
Parang ano yan? Nasa ano?
Baka
Mm.
Kung may asukal, ayun.
Kung wala, asin.
Pag walang asukal, asin.
Asin na lang. Bitsin, yun.
Lara.
Tuyo. Pwede, tuyo.
Saka lara, pwede naman.
Tuyo, suka.
Pero mas
Suka.
Mm.
masarap diyan yung maliit, maliliit na manok.
Mm.
Isahog dyan?
Saog dito.
Maliliit na.
Sabawan?
Manok, nahuhuli ko mga ibon.
Manok.
Oh, parang gulayin na siya.
Ah.
Sahog na siya.
Mm.
Mm.
Sarap daw.
Kahit na hindi ka na magkan ito. Basta ito. Kung wala kang
Mabango-bango po sa sabaw niya.
Mm.
Masarap din po yung ano, inihaw na kamunting kahoy. Dito lang kami nakatikim nito.
Malinamnam.
Kasi sa amin yung inihaw, ano lang, saging. Ito masarap. Saging tsaka mais.
Bakit ang dami nito?
Ang dami.
Bakit ube? Eh, may dahon naman.
Eh, mga kabambay di.
Ah, tama nun.
Matuka kabay di ba ni dunya.
Kahit na wala ka ng ano.
Wow, sarap ah. Oh, makape na tayo.
Sarap ah.
Sarap ng kape ah.
Kuha kayo.
Sarap kuya.
Sarap ah.
Wala tayo. Ah, kuya, kuha ng ano kuya?
Ay, oh.
Kuya, meron pa dito. Ubi.
Sarap ya.
Kaya pa, marami pa to. Oh.
Para ano, may lakas.
Marami pa. Kuya, yung lanom, inupuan mo na. Paano sila iinom? Si ate nun. <laughs> Nabilaukan, tapos gaganon-ganon na lang.
Gumanong ganon na lang.
Bakit di mo sinabi?
Sabi.
<laughs> Sorry.
Ato kung Ha?
Nabulunan na pala. Inupuan ko yung container.
Ana muro sila nun. Aba, ah, tikin ka na ba ng mga panibano? Dahil minum ni.
Nakuha na pala si Ate Oras.
Panahon na na.
Natanggal na yung kuya, Kuya Pogi,
Ang sarap ng tubig.
Ah.
sabi niyo, oh,
Ma, ano,
Basta.
napagpag na lang yung liig niya.
masarap yung ubi, yung niluto ko dito sa bundok.
Dito pala. Akala mo nang ano ng lamok. Nandito.
Tagal tamayo ah.
Masarap yung ano, ubi yung niluto ni ano,
Bumaba na sa kapapagpag yung
Yung kinain na ubi.
Sino pa?
Oras, saka si Poge.
Basta pugi, sarap, masarap.
Hmm.
Yeah, gakudo. Masarap ang kamuting kahoy.
Tikman din natin yung ano, yung ubi.
Lalo pag si Pugi bingi na.
Masarap.
Hmm.
Hindi.
Ala kula yang ano ina ti panik yan.
Oh, yan na jati.
Ya, tinayabi.
Lagkit na.
Kadikidika na manebian laku laku mura nebin abin awahan ni.
Lasang asin.
Mungkin tatiko. Kani lawa mo habayan
Ako
Mas masarap siya kapag
kani.
mana kaya man dita malam na kubayan na talala.
ano, ubi alaya. Doon mo malalasahan yung lasang ubi.
Ah, saan?
Malalasahan talaga lasang ubi kapag ano, ubi ngalaya.
Naku kaya naman ni.
Lalo na kapag malamig. Pag nakaharvest kami doon.
Sa tanim na. Tan <laughs>
Sa tanim nila. <laughs> Nagawa tayo.
Dalawa. Marami tayo ah. Wag, hindi naman dalawa, tatlo tayo.
Pag makaharvest tayo sa tanim nila. <laughs> Marami lang tanim ito na ubi. Pag December, yan.
So ayun po, may dumaan dito, no?
Ano, panagan filter ato ani naman kuyan hag.
Tamang-tama, kakaluto lang yung niluto nilang merienda, yung ubi.
Ato ani filter yan.
Ito po yung dala-dala nila, napakabigat. Nasubukan na po namin to, halos maputulan ako ng batok. <laughs> Dito oh, leeg.
Leg. Sakit dyan. Pag di ka sanay.
Dito yung, dito yung ano, tirada, batok. Siyempre, nandito yung tali, tapos nakagano yung lakas mo.
Kaya,
Patapos sa likod, dapat naka-flat dito. Kaya yung iba may foam. Kuya Joel, no?
hindi na uso sa kanila.
Para hindi masyadong mabigat. Ito oh.
Bigat yan.
Nakabi, nak, napakabigat po yan. Tapos pagdating sa baryo, babalatan pa po nila yan. Siguro ang maano niya halos kalahati din. Mga twenty-five kilos ko yan, oh. Tapos binibili ng buyer is fifteen per kilo.
fifteen to twenty tanan.
No, fifteen or twenty per kilo.
Depende sa ano. Hmm.
So ayos na rin. At yan, so grabe no, umaga pa lang umalis na tapos anong oras na.
Tanghalian ng darating.
Siyempre sa dami po nilang namumuso, kailangan pabilisan din ang mata.
Mm.
Dapat pag may nakuha ka dyan, tatak, ang bilis nila, nakikita ko na sila eh.
Hmm.
Grabe mamuso.
Buti si Kuya Pugi nakatraining, no?
Napakabilis.
Nagkatraining.
Buti kung patag lang yung dadaanin mo, eh napakatarik.
Ay, tarik. Puro tarik ang ganyan.
Tarik, tas bangin.
Mm, siyempre pag ganun, iniipon pa nila yan, sinusuksok. Kaya grabe yung sakripisyo.
Minsan, pag ipunin mo yan, pag nakatatlo ka na, ganunin mo.
Mm.
Habang tumitingin ka sa taas ng puso, ganyan.
Paano, paano?
Ganyan. Siyempre, dito yung kwan.
Ah.
Pag lima na yung puso, nasa ano mo. Oh, gumaganon ka ng
Ah, kamalabi kaya mampunta.
<laughs>
pag mayroon ka nakita, oh.
Tanay ko yung harap.
Lapag.
Lapag, oh.
Kuha na naman.
Kuha na naman, oh.
Pak, pak.
Mali na naman. Nakalimutan nyo na naman yung tinuro.
<laughs> Dapat matutunan niyo yun, ha?
Yan. So ayan, meron po sila mga pananim. Kailangan syempre
Kuya Pugi.
Ah?
ilang months pa bago ma-harvest. Kaya syempre walang daily income, kaya ang paraan nila sa pangunguha ng puso.
Mm.
Kailangan sipag, dugot pawis talagang puhunan kasi hindi basta-basta lalakarin nyo pa lang, grabe.
Hindi basta-basta lakarin.
Napakalayo po yung lakarin, napakatarik yung daanan, tapos kakarga pa.
Pag pagod nga walang dala, no?
Kaya pag kami siguro,
Wala, mamatay ka na.
wala na, di na kaya.
Hindi na kaya.
Napakahirap. Ganun talaga ang buhay, kailangan lumaban. Kuya Pugi, no?
Kaya, oo, kailangan lumaban ka. Huwag kang
Ah, takapay.
Kailangan maging masaya, Kuya Pugi.
oh, dapat kahit na pinakamahirap, lumaban ka para maabot mo yung kwan. Dapat maabot na kuha ng puso.
Anong pangalan niyo po, Kuya? Kuya Paul. Tapos ito?
Sito.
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 May mga asawa na po kayo?
Iniinom yan eh.
Dapat to Jin. Sito Jin.
Ah, may mga asawa na.
Tatay Jin.
Kapag naibenta niyo po yan, mga magkano po yung isang sako na yan?
three hundred po.
Mga three hundred. Pwede ako na po bibili niyan?
Ikaw na mapakay.
<laughs> Ako na rin magbakay. Ha?
Diyo kumiyak damon.
Ha, pwede po?
Ano, ito.
<laughs>
Diyo kumiyak baman, diyo kumiyak.
Sige na.
Eh.
Para hindi papayag.
Oh, oh. Diyo kumiyak.
Joke daw, joke.
Oh, sige, kunin mo na mo te.
Hindi, joke lang po.
Ah, tuod ka mo.
Ayan.
Joke lang.
Tumbasan lang po namin yung ano, tumbasan lang namin yung presyo ng kalakal nyo. Ito, may three hundred. Ayan. three hundred po para sa inyo.
Yan.
Tapos benta nyo po yung kalakal nyo para may pangdagdag pambili ng bigas.
Oh, para may pandagdag na ano.
Ayos po, Kuya Paul. Kuya Sito. Ayun.
Sito?
Salamat kami.
Sito.
Hindi mo ng gin yan.
Oh, nang ha.
Sito na pala eh.
<laughs>
Pagbibili ka ng gin, huwag na Sito.
O, tara na, maabutan tayo ng ulan.
Okay, dito na tayo. Ano, alis na rin po kayo.
Ay.
Oh.
Tara, sabay na tayo.
Sabay na tayo.
Ay.
Yan, dahil napakasipag nila.
Kayo po, Kuya Pugi.
Oh, sige.
Mauna na po kami.
Ay. Dito lang kami.
Kasi mag, maglabing-labing pa yan si Kuya Pugi.
Maglalambing mamaya ako dito, kaya huwag kayong mag-alala sa akin.
Kuya at Kuya Pogi, dito na kami ha. Salamat.
Ah, sige, thank you.
Ate Oras. Tandaan nyo yung oras ha.
Salamat.
Oh.
Huwag nyo kakalimutan yung oras.
<laughs> Ayan, so ayun, napakabigat. Yan, oh.
Hindi pwedeng kalimutan yung kwan oras.
Diyos ko, grabe. Halos di na nakatayo.
Oh, di ba?
Muna kami.
Dito na kami.
Hindi kaya man
Yan, ito naman si Kuya Sito.
Ah, di kayo malis disturbo.
Para di kami na ano dito si Nanay Pura.
Yan oh, grabe napakahirap. Sa paglalakad pa lang po, sobrang hirap na. Tapos may pasan-pasan kang napakabigat. Talagang tinitiis lang talaga para may pabili ng pangangailangan sa araw-araw. Ito si Kuya Joel, namumuso din po ito eh. Di ba Kuya Joel?
Mm. Namumuso din ako.
Mm. Kumusta naman yung pamumuso, Kuya?
Okay naman.
Okay lang.
Basta may lakas ka.
Uh,
Saka ano, pag walang ganong trabaho, namumuso.
mm, Siyempre, wala pang ani kuya, no?
Mm.
Kailangan magantay ka sa ani na wala pang may benta.
Mm.
Paano makain, di ba?
Mm.
Kaya namumuso muna. So, yan. Ilan po anak niyo, Kuya Paul? Tatlo. Kayo po yung doon sa baba. Dito sa may...
Eskwela po.
Ha?
Hindi may eskwela po.
Ay, kala ko dito kay sa Banaba. Kila Kuya Joel, hindi?
Hmm. Yung kalapit ng bahay niyo po.
Mm. Doon. Ayan. Nasubukan ko na rin po yan. Grabe.
Ano? Ano, wala, wala pang ano. Hindi pag yung parang madilim pa yung ano, ganyan.
Ano sabi mo, Kuya? Nung bago ka pa lang?
Bago dito, bago kami dito, hindi pa ako marunong mamuso.
Maghapon na, kalahati pa lang sako.
Maghapon, is kalahati pa.
Mm.
Pero nung natuto na ako, saglit lang.
Kailangan yung lalakarin niyo mo lang malayo, no?
Minsan kapag naunahan ka, yun. Pero pag yung iba din, pag naunahan ka, yung iba din, hindi nila rin makikita.
Mm. Kailangan patalasan ng mata, no?
Hmm. May iba din kasi na ayaw nila yung ganyan pula. Mas gusto nila na yung tuwid.
Mm.
Kasi yun ang mahal na mahal daw yung kilo.
Puso ng ano yan? Butulan?
Butulan.
Kaya pala pinuputol nyo pati katawan.
Mm.
Tanggalin yung puso, pati yung sa loob sa ubod.
Mm.
Mm. Pati ubod po kasi tinatanggal po nila dito yung sa loob po ng ano, ng saging.
Masarap daw din po yun, sabi nila pang kare-kare. Pero hindi pa po namin na-try. Siguro masarap din kasi masarap nga rin yung puso eh. Lalo pa kaya yung ano, yung ubod, ma malutong-lutong.
Pang sisig daw, gano'n.
Hmm. Pag nagpapahinga po sila, kailangan nakapatong sila sa medyo mataas para pag binakay nila, medyo madali lang, hindi pwede yung naka-flat.
Mm, mahirapan sila.
Kailangan halimbawa dito, ayan, dyan nila ipapatong para pag pasanin mo na yan, medyo madali. Kasi katulad kanina, nilagay ni Kuya Paul sa sa ano lang, sa flat lang, kaya medyo nahirapan siya pagtayo. Ang mahirap kay Joel pag ano, patarik no.
Mm.
Pero mahirap din yung pag ganito ah, kasi parang nag
Mas mahirap, mahirap yung ano, ganyan.
kasi mm, parang nagbe-break yung hita mo eh.
Kasi control. Mm.
Kaya sumakit yung dito ko.
Kukontrahin mo.
Kukontrahin mo yung ano.
Kung mas gusto ko yung paakyat, isa pababa.
Mm. Saan yung fluorescent dyan kuya na tinatawag?
Yung puti.
Yung ubod.
Oo, pero tina mm, yung ubod yun, yung puti talaga.
Yung sa gitna ng katawan ng saging. Mm.
Pag ganyan naman, tinatawag nilang ginaw.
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 Yun ang good.
Mm. Yun yung mas mahal.
Mm.
Magkaiba po ba yung kilo niyan?
Magkaiba.
Mm.
Magkaiba yung puti saka yung ano,
Baka yung ginaw, twenty. Yung fluorescent, fifteen.
fluorescent, mm, mga ganun. Minsan ganun ten o kaya eight pesos ganun.
Mm. ten.
Ilan kasi yan, inaano nila yan. Yung parang tinitinor din nila.
Mm. Ang tawag sa